Hawak ko ngayon ang sobre na naglalaman ng resulta sa naganap na ICC trial ng Team Duterte. So sisilipin natin sabay-sabay kung ano yung naging score ng Team Duterte dito nga sa nangyaring ICC trial. So kinakabahan ako, guys, pero makikita na natin dito sa sobreng ito kung may chance bang makabalik pa sa Pilipinas si Digong or dun siya sa kulungan Sabay-sabay natin tignan ang resulta ng ICC trial. Ako, kinakabahan ako, guys, kinakabahan ako. Ayan, nanginginig yung kamay ko, guys. Nanginginig yung kamay ko. Pero ito na, bubuksan ko na. With an average score.
Average score.
<laughs> Ayan, so, joke, joke, joke lang po, guys. Pinapagaan ko lang yung nararamdaman ninyong mga DDS ngayon. Kasi for sure, hanggang ngayon kayo pa rin ay nalulungkot, nasasaktan, kinakabahan sa pangyayari. Inaaliw ko lang kayo, guys. Walang ganyang score.
Pilipinas, Duterte pa rin. Ang tunay na nagmamahal sa atin.
<laughs> Ayan, so baka kasi iniisip ng mga DDS, no, na yung mga pagrarally-rally nila, mga pagsisindi-sindi ng kandila, yung pag-iyak-iyak nila sa TikTok, at yan yung paglilipsing-lipsing nila ng Pilipinas, Duterte pa rin. Yung mga ganyang kadramahan nyo ay may impact sa kaso. So wala pong 10% audience impact. Walang <laughs> ganun. Hindi ito tawag ng tanghalan, hindi ito kung anumang contest. So hayaan nyo na lang po yung ICC or yung batas na mag-determine kung guilty si Duterte, di ba? Babalik ko sa inyo yung linyahan nyo dati, kung walang kasalanan, walang dapat ikatakot. So, maganda, maganda itong nangyayari ngayon kasi nabibigyan ng pagkakataon si Duterte na ibigay yung side niya, na ipakita yung mga ebidensya niya, na pasinungalingan kung ano man yung mga ibinibintang sa kanya, na patunayan na siya ay walang kasalanan. So, may due process dito sa nangyayari na hindi naranasan ng mga pinatay noong panahon ni Duterte. So, yun lang. Bye-bye!
Baka makulong ang tatay nyo. 35 years. <laughs>